Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Kinsa pa'y walay listro diha, magpalistro mo. Kay hapit ang December, daghan nilang gipanghatag. Utro pud ko, wala ko'y listro. <laughs>
Ano daw?
Unsa day?
Listro o ristro?
Listro diha.
Lechon?
Ristro?
Listro diha.
Ah, litro.
Listro diha.
Listro?
Ah, stro.
Ano ba talaga?
Listro diha.
Ah, liston.
Listro diha.
Bahala ka na, oy.
Ano ba kasi?
Ay, wait lang, may dumi ka.
Ba?
Okay na.
Ba? May five hundred.
Ya! Nahulog ya!
Uy.
Nahulog. Nahulog eh.
Huh?
Sa'yo ata yan, nahulog.
Yung five hundred naging, naging barya. Ah, ngayon magtataka siya. Ah, saan yung five hundred ko? Ba't naging barya?
Money or love? I want you. What the?
Nako! May sarili siyang option. Pinoy version ah. Lupit ah. Ah. <laughs> Ah, pwede. Magkawig naman. Ah. Nako boy. Kamukha nga kayo. Beatbox. Talaga. Ah. <laughs> Magtitrip lang pala yun. Ah. Wala naman nakakatakot. Ah, kunwari may nakakatakot.
Perang lari tiba-tiba foto depan mama.
Kunin na pala yung tsinelas na. Ah. Sinanay naman na ng pagtripan. Ah.
Loko-loko. Eh, nahimik si nanay. Nagkukulit din ah. Ba? Paano sayaw nila? Nako! Nahawa na rin. Bagay lang yun sa mga payat.
Aujourd'hui, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ano yan? <laughs> Ba't ganyan? <laughs> Nag-bend.
Attorney Chel, may maganda bang nagawa ang Duterte administration?
Hmm.
Uh, yung uh, no smoking.
Eh, mas smoky.
Kung aalokin ka ng pwesto sa Duterte administration, tatanggapin mo ba?
Hindi po.
Ano, alam mo, joke, no?
Laka.
Sa totoo lang, huwag ka magalit. Alam mo kung bakit hindi ka nanalo? Kasi talaki ng ngipin mo.
Buguya.
Magsalita, kalahati ng panga mo lumalabas.
Agay.
Ito, uh, tanungin mo, Pilipino nakikinig ngayon. So, magsalita ka ng laki ng ngipin mo. Parang
<laughs> Kaya iba't ang haircut niya. <laughs> Nasubra na ata. Eh, undercut ah. Sabsabot. Ah, murag bagol. Nako. Ang tanong, alam niya kaya na ang nangyayari? Nakapikit pa naman. Ah, pagmulat niya, magugulat siya. Nako. Hmm. Magugustuhan niya kaya?
Malungkot ka ba? Wala kang kasama? Mag-isa ka lang? West, ayun na ang address mo.
Wala ka.
Pupuntahan kita.
Ba?
Meow, meow! Meow, meow! Meow, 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 meow.
Reaction niya talaga.
Ano? Your beautiful smile.
<laughs> Ay, nako.
Vlog, welcome to my guys! Papa shut down! Power up!
Lupit talaga ng mga Pinoy, ano?
Paa, tuhod, balikat, bilat.
Uy!
Paa, tuhod, balikat, bilat.
Pagtripan na naman si ma'am.
Paa, tuhod, balikat.
Hindi niya ata napaganda na. Fake spider prank. <sighs> Saan kayo makabili nito, ano? <laughs> Pang prank lang ba?
Paatras. Ito, to, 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 to. Make a wish.
Top ten.
Ano siya next year? Ano to?
Dapat.
Nila. Dali na, dali na. Oh.
Binuksan agad eh.
Full.
<laughs>
Paatras.
Legit.
Full.
Merong lalabas, no?
Bunot na.
May gagamba.
Alam niya na pero nagulat pa rin.
Run. Da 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 da.
Ha. Ba't nasa labas pa kasi? <laughs> Nako! Sayang nga naman. Kung may tatapon lang. Ay, yung dala lang isa. Arenola. Naiwan na yung isa. <sighs> Kawawa naman yung isa. Di ba nakahabol? Ay, nako. Oh no. Pagod na.